Hello mga guys, magandang tanghali sa ating lahat mga guys. May tanggap tayo ngayon mga guys. Ito po ay galing pa sa Olympia mga guys. Tatlong piraso ito mga guys. Ayan ito mga guys, kevler, tsaka isang J B C, ito po, tsaka isang Bluetooth speaker. Yan po mga guys. Tsaka may kasama akong makulit mga guys, pasensya na kayo. So ito mga guys, ang problema nito, nainit daw ang wire. Pag nakatugtog, nainit daw siyang wire. So bubuksan natin mga guys kung anong sira, kasi mainit daw wire. Ibig sabihin, may nagsishort nito. So bubuksan natin para malaman natin kung anong papalitan natin. So ito mga guys, bubuksan ko na mga guys. At may kasama pala ko isang ano mga guys, ayan, oh. Si Postino. Ayan po siya mga guys, gustong gusto na sa hangin. Actually, shout out po sa may-ari nitong tuta. Si Ma'am, uh, pangalan? Ano na naman, diyan ka na naman, tutulong ka. Ah, diyan. <laughs> Hindi ha. Huwag mo pabuksan yan, harangan mo yan. Yan mga guys, hinaharangan niya na, ayaw na pabuksan ng ampli mga guys. Oh. Oh. Dito ka kabila, dito. Lipat ikaw kabila, gagawa. Si Papa, gagawa. Dito ikaw, wag ikaw dyan, dito. Dito ikaw, kabila. Ayaw pabuksan. Dito ikaw, lipat. Ah, lipat, ikaw, lipat, lipat. Up, dyan ikaw. Ito na mga guys, bukas na po mga guys. So ito po yung ito po yung loob ng kanyang ampli mga guys. Ayan po. So ngayon mga guys, i-check natin to isa-isa itong mga transistor kung bakit umiinit ang kanyang wire pag nakasaksak na. So mga guys, bubuksan po natin muna. Ikakat po natin itong mga kanyang wire. Ayan po. Huwag ka maingay. Nagbablog ako. Huwag ka nga maingay, nagbablog ako.
Mamaya ka na. Yan, kumakanta na siya mga guys. Mamaya ka na nga. Oh, mamaya, ako muna. <laughs> Ako muna, mamaya ka na. Oh, pera lang tayo, pera, pera. Mamaya ka na. So ito na siya mga guys, bukas na po. Ayan po siya lahat mga guys. So i-check po natin mga guys, itong kanyang fuse muna tayo mga guys. Ito yung fuse niya. Yan. Yan po yung fuse niya mga guys. Yan po, buo po ang kanyang fuse mga guys. So baliktarin po natin ito mga guys. Yan. Yan. Yan, baliktad natin. Para makita natin ang kanyang mga paa ng transistor. So ito mga guys, nakatalikod na siya. So isa-isahin natin ito mga guys. Tignan yung tester ko mga guys. Ayan. Dito muna tayo sa kabila. Left channel muna tayo. So hello mga guys. So ito na po siya mga guys. Tanggal ko na po yung transistor I C na galing dito mga guys. Ayan po mga guys. Oh. Yung galing dito na transistor, tinanggal na po natin lahat. I-check natin isa-isa. So ito na po mga guys, at pasensya na kayo kung medyo tayo maingay kasi gawa ng may nagkokasyon sa kapitbahay natin. So huwag nyo na lang pansinin yung ingay mga guys. Ito mga guys, i-check ko na isa-isa mga guys yung transistor. Ilagay natin yung tester sa times one, times one K mga guys. Yan. So ito mga guys, isa-isa na natin. Ayan po siya mga guys. Ito po siya. Ayan o. Unang reading mo mga guys, yung base nito nandito sa gilid. Ayan. Oh. Ayan po siya. Kailangan testing natin baliktad mga guys. Hindi siya papalo mga guys ha.
Ayan siya mga guys. So, so hindi siya napalo mga guys, kabila lang. Ayan. So ibig sabihin ito mga guys, ay buo to siya. Hindi sira. Dito tayo sa kabila mga guys, ganun pa rin ang gagawin natin. Ayan po. Ayan po siya mga guys. So ganun din po. Ay good po siya mga guys, hindi po siya sira. Kailangan po talaga isa-isa nito mga guys para malaman natin kung may shorted ba. Kasi sabi ng customer sa atin, nainit daw yung cord ng speaker na pag isa sa ipatugtog na. So kaya check natin kung baka may shorted dito kaya umiinit. Ayan po siya. So buo din mga guys. So ito naman mga guys, ibang number naman to. Uh, ito yung C five two hundred. Ito, T C five two hundred. So baliktad naman ang reading nito mga guys. Yung common note nasa kabilang gilid mga guys. Ayan po mga guys. Oh. Oh. Ayan siya mga guys. Oh. Ayan po siya mga guys. Pag baliktad mga guys, hindi siya papalo. Ayan siya mga guys. Oh. Oh, buo din to mga guys. So hello mga guys, ito na po siya mga guys. Nakabit ko na po yung walong I C tinanggal ko kanina. So wala pong sira mga guys, kaya binabalik ko lahat. So wala pong ano yan. Ito, hihinangin ko pa mga guys. Ayan po yung I C niya mga guys. Ayan. So ayan po siya mga guys, yung mga paa niya mga guys. Ayan po. So hihinangin ko muna mga guys para makita nyo na talagang binabalik ko. Ayan po, hihinangin ko po. Yan po yung tinanggal ko kanina, tinestira isa is okay naman, kaya binalik ko. Wala sira. Maliban po ang sira nito nasa speaker mga guys, kasi uminit ang kordon ng speaker. So ito na siya mga guys, nakabit ko na lahat mga guys. Ayan po mga guys, so supply naman po, ito na po. Ito na po sa speaker natin mga guys, so punta ron sa ating speaker. So ito na po yung input ng ating jack. Ayan o. Sa speaker na yan, papunta po tayo dito sa ano, ating out ng speaker. So ito yung jack natin, papunta to sa tugtog. Ayan mga guys, nakatugtog na tayo. So paano natin kung iinit ba tong kordon. So patugtugin na natin mga guys. Ayan, ibubulyo, i-ano ko muna, isasaksak muna natin. Ayan, nakasaksak na. So i-on ko na dito sa kanyang power on. Ay, sumabog. Ayan. So ayan na siya mga guys.
So ito mga guys, at uh, anuhin natin to kanyang audio mga guys. Ito mga guys, titignan natin kung may may ano ba ito o contact. Ito mga guys, buo pa ito mga guys. Ay si isa mga guys, kalawang na mga guys, oh. Siguro hindi na ma ano yung contact niya sa selector ay sa effects ito. Ito yung jumper na mga guys. So gagawin, papalitan natin ito mga guys. Mayroon tayo niyan. Dito yung mga pyesa natin dyan. So ito na siya mga guys. Okay na po siya mga guys. Ayan na po. So ito na siya mga guys. Okay na po. Ayan, tinakpan na po natin mga guys. Ayan po. Uh, ayan po siya mga guys. So yun pong lakas niya mga guys. Yan po lakas niya mga guys. So shout out pala ako sa may-ari nitong aking ginagawang kevler ay si uh, si, si Idol Behind the, the back. Shout out si Idol. At ito na po yung kevler mo. Tapos na po. Kaso lang ito pa lang ang nayari ko. Yung isa, ay yung dalawa, hindi pa. So isusunod ko na lang to. Iuna ko lang itong deliver sa'yo, yung kevler mo, para magamit mo ngayon. So okay na po. Hindi na po nag-iinit yung kordon. At yan na po siya. Oh. Ayan na po siya. So lahat ng mga subscriber ko, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa akin. At huwag niyo makalimutan mag-subscribe at mag-like. Pakipindot na din po ang bell button para parati pa akong updated pag mayroon ko bagong gawing video mga guys. So maraming maraming salamat at God bless ating lahat sa inyong lahat. Paalam.